What's up, guys? Dito tayo ay muling magsasalang ng ating mga inahin dito sa ating broodcock. Ito. Sa ating number 1. Ito guys, ito yung ating number 2 broodcock. Ayan, yung mga kikisig nating mga broodcock. Sa bawat broodcock namin dito guys ay mayroong 6 na inahin na pinapaasawa sa kanila. Isang araw, tatlo yan. Ayan, ito si number 3, broodcock. Ayan, sasalang natin si inahin. Ayan, napakakisig. Talaga namang akala mo sabik na sabik, pero pangatlong beses na niya yan ngayong araw na ito. Ito naman si number 4. Ayan, mga idol, mga boss, ayan. Napakakisig nating mga broodcock, mga boss. Pero mayroon kaming broodcock dito na pinasawa sa kanya ay bali 10 inahin. Kaya lang medyo malawak yung kanyang kulungan. Ito naman ay sa 3x3 lang natin nilalagay. Yan, ang ating number 5, si Talisayin. Napaka, ano niyan, napakasipag niyan. Ito ating number 6, winner din to. Lahat naman ng mga broodcock namin dito mga boss ay nanalo na, mga winner na. Ayan, napakakisig niyan. Ang white ang sa kanyang pinaasawa na sa ating number 6. Ito naman ay si number 9. Ayan, si number 9. Ayan, talaga namang napakakisig ng ating mga broodcock mga guys, mga idol, mga boss. Ito naman ay si number 11. Ayan, si number 11. Ayan, talaga namang sentrong-sentro mga boss. Walang palya. Ito si number 8 mga boss. Ayan, bigyan natin si number 8. Ayun, talaga namang sentrong-sentro din yun mga boss. Ayan, at mukhang uulan, kaya tigil muna tayo konti. Tigil.